Ang pwede dondon eh. Hoy!
Good morning, guys! Another day, another honey serye. So pagkagising ko nga, uminom muna ako nitong 4x4 na gin. Este honey. Anyway guys, for today's video pala ay mamaya ihahatid natin ang ate ko kasi pupunta na siya sa Jumerika. Eme lang, guys. So ito na nga, naglilinis na ako dito sa bahay and as you can see, may dalawang bata dito na nagkakalat. Malinis lang to ng mga ilang minuto o oras, guys, and then mamaya kalat na kalat na naman. Wala tayong magagawa, guys, kasi may anak tayo. Anyway, ito nga pala yung breakfast namin, okra at saka talbos ulit, o diba? Magiging kambing na talaga tayo nito. After namin kumain, naghugas na rin ako and then naligo, tapos nag-ayos-ayos na. Kasi guys, itutuloy na natin yung paggawa ng diamond painting ko na to. Di ko alam kung ilang araw aabutin nito, o buwan o taon kaya, kasi sa sobrang busy ng life. Lalo pat may mga pasali na bata, o tignan nyo naman o. Nakita ko rin tong anak ko guys na nagme-makeup, hindi niya alam na nabibideo ko siya.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on. You're on the right track, Mr. Curry. It's broken.
Tapos napansin ko rin, memorize na niya itong pinapanood niya. So parang nagsasayang na kami ng kuryente dito. Ayan guys, so tignan nyo naman oh, hindi ko alam kung saan siya natuto. Diyos ko, Zea, makita ka lang ng daddy mo.
My special watch. Thank you. But he didn't need to thank thanks I need.
Yes! I win, I win,
Good. Now, we really should get back to tidying up.
Maybe after one more game?
Oh ha, di ba? Maaga yata mag-aasawa tong anak ko.
Oh, I really love my mom's video. I watch it every day.
Sana all.
And do you know, in our next video, my mom will be copying me today. Look at my makeup. This is color green. As for, I really like yellow now. It's an apple stick. You can't eat it, but it's for kids. You can easily wash it off. I got one more. One. You know, guys, I'm a healer. I'm a healer. I'm a really healer.
Pati tuloy ako, pinagdiskitahan din. Anyway, papunta na tayo guys. Ihatid na natin ang ate ko. So, dito pala sa bahay mag-i-stay si Bella guys. Isang maleta lang naman ang dala niya kanina. Akala mo maglalayas. Friend, mag-iingat ka dun ah. You will be missed. Hindi kita malilimutan.
Bye, Bella!
Bella, ah!
Walang iiyak, ah?
Siyempre, iiyak.
Baka ikaw ang iiyak. Ay, ako mag-mall kayo, ah? Baka ikaw ang iiyak.
Ingat ka sa flight mo, Frenny.
Hindi mo pa nakikita ang bebe ko, oh. Hindi mo pa nakikita ang bambi ko, oh. Pasalubong, ah. Mahal
Wala namin eh. Kakaiba doon na pasalubong.
Uwi mo man, day. Sino ka Canada?
Pag uwi mo man, day, eh, sweet na yung boses mo, day.
Baka maging sweet na siya kay Kuya Dondon pag uwi niya.
Yung boses mo, day, hindi na iba na, day. Hindi na Ilocano.
Ala, 1 month lang day, jay. Ikaw naman. Ako bahala ko na.
Tata, tata, tata.
Siya.
Tata ka nun eh, tata ka nun eh.
Tata ka mo.
Dito kayo, nako, dito kayo.
Friend mo, hindi ka pa nakikiss. Si mamang ko.
Tayo pa pala.
Kiss mo na yung kilikili ko.
Kurang pa yan.
Kurang pa yan.
Okay ka lang? Ha? Nakata, hindi daw siya okay.
Kaya? Hindi, okay siya.
Ay, okay siya.
Bye-bye.
Buti na lang talaga mabait ako kanina, guys, kundi papaiyakin ko na naman tong pamangkin ko. Dumiretso nga pala kami dito sa Soho, guys, para lang iliwalay tong batang to. And syempre, bumili na rin kami ng kailangan ng anak ko sa school, yung whiteboard marker at saka yung board. Yung pupuntahan pala ng ate ko, guys, ay sa Iloilo. So may scholarship sila doon na mag-aaral sila for 1 month mahigit. Medyo matagal-tagal din, guys. Before election na sila makakabalik dito. Napakalaking opportunity yun, guys, para sa kanya. Sabi ko nga gusto kong sumama eh. So after namin sa Soho, pumunta kami sa my favorite naming kainan kasi mura doon at saka napakasarap. Grabe guys, so nagniningning na naman dito sa may North Star Mall. So andito na nga pala kami, guys. Dito to sa may lagpas ng Alibaba, sa may boundary. Masarap dito, guys, you should try. Promises. Ayun guys, umorder na nga kami and then pagkatapos namin kumain, umuwi na rin kami agad. Thank you guys for watching.